Noong May 23, 2014, naganap ang isang nakasisindak na sunod-sunod na pagpatay na ikinagulat ng buong California, USA. Ang binatang si Oliver na tinaguriang saint ng incel community ay ang responsable sa karumal-dumal na krimeng ito. Sa kanyang walang pusong pag-atake, 14 ang nasugatan at 6 na estudyante ang nawalan ng buhay. Ang krimeng ito ay hindi basta nagkataon. Ito ay maingat niyang pinagplanuhan. Sa katunayan, sa kanyang YouTube channel, ibinahagi niya ang kanyang mga intensyon at ipinadala pa sa 34 na katao ang kanyang manifesto. Bakit tila ipinagmalaki pa niya ang kanyang ginawa? Ano ang tunay na dahilan sa likod ng kanyang karumal-dumal na pagpatay? Sino-sino ang kanyang mga nabiktima? Mahuhuli kaya siya ng mga otoridad? Kung nais mong malaman ang mga sagot sa mga katanungan at ang buong detalye ng trahedyang ito, samahan mo ako sa madilim na kwentong paglalakbay na pinili ni Oliver. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTv page. Si Elliot Oliver Robertson Rodger na mas kilala bilang Elliot, pero tatawagin natin sa pangalang Oliver, ay isinilang noong July 24, 1991 sa London, England. Nagmula siya sa isang maayos na pamilya na kinikilala sa industriya ng pelikula. Sa katunayan, ang kanyang ama ay isang British director na si Peter Rodger, isa sa mga naging director ng The Hunger Games, samantalang ang kanyang ina naman na si Ong Li Chin Tai ay isang Malaysian Chinese na nagtatrabaho sa film industry bilang isang on-set nurse. Nung siya ay 8 taong gulang, naghiwalay ang kanyang mga magulang na nagdulot ng malalim na epekto sa kanyang emosyon at pag-iisip. Bagaman binigay ng kanyang mga magulang ang lahat ng pangangailangan niya, kabilang ang magandang edukasyon, nahirapan pa rin siyang makisalamuha sa iba pang mga bata. Kaya itinuon niya ang kanyang buong oras at pansin sa paglalaro ng mga video games hanggang sa kanyang pagbibinata. Sa paglipas ng panahon, habang siya ay nagiging binata, pumasok sa kanyang isipan ang pagnanais na makipagrelasyon sa mga babae. Nagsimula siyang manood at magbasa ng mga adult magazines at obserbahan ang mga kalalakihan sa kanilang pakikisalamuha sa mga kababaihan.
Sa tuwing nakikita niyang nagtatagumpay ang ibang lalaki sa pagkuha ng atensyon ng mga kababaihan, nadarama niya ang matinding pagkainggit, lalo na tila walang pumapansin sa kanya. Habang tumatagal, lalong lumalala ang kanyang galit sa kanyang paligid, lalo na nang magbuo ng kani-kanilang pamilya ang kanyang mga magulang. Noong 2007, na-diagnose si Oliver na may autism spectrum disorder, ngunit tumanggi siyang magpagamot. Sa halip, pinili niyang maging mag-isa at umasa sa yaman ng kanyang ama. Kaya gamit ang pera ng kanyang ama, bumili siya ng mamahaling bagay at isang itim na BMW. Sa mga panahong yon, naisip ni Oliver na ang pagkakaroon ng kasintahan ang tanging mahalagang aspeto ng kanyang buhay. Ngunit talagang nakahiwalay na siya sa lipunan at ang kanyang pagnanais na maging bahagi ng isang mundong tatanggap sa kanya ay nagdala sa kanya sa isang mas madilim na landas. Nagdesisyon siyang sumali sa incel community, isang online na grupo ng mga unintentionally celibate na may mga misogynistic at racist na pananaw. Kaya sa halip na makahanap ng suporta at pag-unawa, nadala siya sa mga ideyang nagpapalalim lalo ng kanyang galit at pagkapuot sa mga kababaihan at sa lipunan. Sapagkat sa online community na ito, nakapagpahayag si Oliver ng kanyang mga nakaalarmang pananaw na naging dahilan upang umalingawngaw ang kanyang pangalan sa samahang ito. Kung saan, sa incel community, maraming tao ang pumuri sa kanya at itinuring na siya bilang isang santo ng incel community. Sa edad na 20 years old, nag-aral si Oliver sa Santa Barbara City College sa California. Ang pagkakataong ito ay nagbigay sa kanya ng higit na kalayaan at nagpalayo sa kontrol ng kanyang mga magulang. Nagagawa na niya ang mga bagay na gusto niya. Subalit may isang bagay na labis niyang ginugusto ngunit hindi siya mabigyan ng pagkakataon na maranasan ito. Ito ay ang pagkakataon na magkaroon ng kasintahan. Nang 22 years old na si Oliver, nagdesisyon siya na nais na niyang mawala ang kanyang virginity dahil gusto niyang magkaroon ng normal na karanasan sa kolehiyo tulad ng ibang kabataan. Ngunit gaya ng nabanggit, ito ang tanging nais niya na nahihirapan siyang makamit. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap, hindi siya nakakuha ng atensyon mula sa mga babae na nagpalala sa kanyang sama ng loob. Dahil dito, nag-ugat ang kanyang pagnanasa na saktan ng mga kababaihan.
Gayunpaman, nagpasya siyang bigyan ng mga ito ng huling pagkakataon sa pamamagitan ng pagdalo sa isang party ng lahat ng estudyante sa University of California noong July 20, 2013. Sa party, napansin niya ang dalawang babae na nagiinuman at masayang nag-uusap. Agad siyang lumapit at nakipag-usap. Ngunit hindi siya pinansin. Sa galit, sinadya niyang itulak ang dalawang babae. Ngunit isang grupo ng mga lalaking estudyante ang nakapansin sa kanyang ginawa, kaya't itinulak siya ng mga ito palayo na nagdulot ng sugat sa kanyang bukong-bukong at pagkatapos ay iniwan na siyang mag-isa. Matapos ang insidenteng to, isinumbong ni Oliver sa kanyang ama ang nangyari. Iniulat nila ito sa pulisya na nagtalaga sa kanyang mga pahayag bilang biktima ng harassment at pambubuli. Subalit binaliwala ng mga pulis ang kanyang mga sumbong, kaya hindi naimbestigahan ang pangyayari. Dahil sa mga pangyayaring yon, pumasok sa isipan ni Oliver ang isang pag-atake para sa kanyang paghihiganti. Sinimulan niya ang kanyang plano sa pamamagitan ng pagpunta sa isang shooting range noong September 2013 upang matutunan kung paano gumamit ng handgun. Dahil hindi pa siya opisyal na na-diagnose na may sakit sa pag-iisip, nagawa niyang legal na bumili ng mga baril. Si Oliver ay nakabili ng tatlong baril, isang Glock 34 long slide handgun at dalawang Sig Sauer P226 handguns kasama ng ilang bala. Sa parehong buwan, lumipat siya sa isang apartment kung saan naging roommates niya ang dalawang 20 years old na lalaki na sina Wei Han Wang na mas kilala bilang David at si Cheng Yuan Hong na tinatawag na James. Habang lumilipas ang panahon, ang pagkamuhi ni Oliver sa mga tao ay lumalim. Kasama na rito ang pagdadala ng sama ng loob sa kanyang ama, sa kanyang stepmother at kanyang half-brother. Sapagkat madalas na lumalabas sa mga TV commercial ang kanyang half-brother. Ang tagumpay ng kanyang kapatid ay nagdulot sa kanya ng pagdududa at inggit, lalo na't sa tingin niya ang kanyang kapatid ay unti-unting nagiging sikat sa mga babae. Maliban dito, sa tuwing lumalabas si Oliver ng bahay at nakakakita ng mga magkasintahan sa daan, nilalapitan niya ang mga ito at binubuhusan ng kanyang dalang inumin bago siya mabilis na tumatakas. Ang kanyang pagkainis sa kanyang sitwasyon at mga nakaraang pangyayari ay lalo pang nagpalala sa kanyang kalusugan sa pag-iisip. Habang lumilipas ang panahon, patuloy niyang pinapalalim ang kanyang sama ng loob na nagbunsod sa kanya na magplano ng isang kaganapan na tinatawag niyang Day of Retribution.
Noong April 2014, ipinost niya ang 22 videos sa kanyang YouTube channel. Ang isa sa mga video, inilarawan niya ang kanyang sarili bilang isang tahimik, maayos at magalang na binata. Ngunit sa kabila ng kanyang magandang pagpapakita, madalas siyang nagtatanong sa sarili kung bakit hindi siya binibigyan ng pagkakataon ng mga babae na tanggapin siya. Kung saan ibinahagi niya ang kanyang mga kalungkutan at pagkabigo at tinanong kung bakit mas pinipili ng mga babae ang mga mababang uri na lalaki kaysa sa kanya. At kung bakit sa tingin niya, hindi nakikita ng mga tao ang kanyang kagwapuhan, mga high-end na gamit, mamahaling sasakyan at ang kanyang malaking yaman. Ang ilang video na ito ay may mga pamagat na "Why do girls hate me so much? Being lonely on spring break sucks. Life is so unfair because girls don't want me." At "My reaction to seeing a young couple at the beach, envy." Sa mga video niyang ito, madalas niyang ipahayag ang kanyang pagnanais na mawala ang kanyang pagkabirhen, lalo na't siya ay 22 years old na. Sa ilan sa kanyang mga upload, nagbahagi rin siya ng mga nakababahalang plano para sa kanyang Day of Retribution kung saan hinati niya ito sa tatlo. Ang una dito ay ang pagpatay sa kanyang dalawang roommates upang magkaroon umano siya ng lugar para doon dalhin ang iba pang mabibiktima at doon dahan-dahan niyang pahihirapan ang mga ito bago patayin. Ang ikalawa naman ay tinawag niyang War on Women, kung saan nilalayo niyang i-target ang mga babae, ang mga taong ayaw niya at galit na galit siya. At ang panghuli, binalak niyang pumunta sa bahay ng kanyang ama upang patayin ang kanyang stepmother at stepbrother at pagkatapos ay magnanakaw siya ng kanilang sasakyan at magmamaneho papunta sa Isla Vista upang mamaril ng maraming tao. Samantala, noong April 30, 2014, ilang araw bago ang tinaguriang Araw ng Retribution, nag-alala ang ina ni Oliver dahil ilang linggo na siyang walang balita mula sa kanyang anak. Kaya naghanap siya online at nakita niya ang kanyang anak sa YouTube channel nito kung saan nagpost pa si Oliver ng mga video na nagbabanta na papatayin niya ang mga tao at magpapakamatay. Nang malaman ito ng ina ni Oliver kung nasaan ang anak, nakiusap siya sa pulisya na puntahan ito, kasabay na rin ang kahilingan na isailalim ito sa isang mental health assessment. At nang dumating ang mga pulis sa apartment ni Oliver, nagpakita ang binata ng isang normal na pakikipag-usap at pag-uugali. Siya ay napakagalang at nakumbinsi niya ang mga pulis na hindi siya maaaring gumawa ng anumang masamang bagay o makakasakit man lang ng kahit na sino.
Dahil dito, hindi kinakitaan ng kahit ano si Oliver, ni hindi rin napansin ng mga pulis ang pagiging introvert o pagiging cold-blooded killer nito. Kaya sa huli, walang naganap na kahit na anong pag-imbita o pag-aresto sa binata, lalong-lalo na ang paghahalughog nito sa kanyang apartment na puno na ng mga baril. Makalipas ang ilang linggo mula nang nag-report ang kanyang ina, magaganap na ang Day of Retribution ni Oliver. Nung gabi ng May 23, 2014, inatake at pinatay ni Oliver si George Chen, isang 19 years old na kaibigan ng kanyang roommate. Iniwan niya ang katawan ni Chen sa banyo na napapalibutan ng mga paper towel na puno ng dugo. Batay sa ulat ng autopsy, nakatanggap ng humigit kumulang na 94 na saksak si Chen mula kay Oliver. Matapos ang pagpatay kay Chen, sinunod naman niyang pinatay ang dalawa niyang roommates na sina David at James na parehong inilagay niya sa kama. Isa-isa niyang napatay ang mga ito batay sa pagkakasunod-sunod nilang pagpunta sa apartment. Matapos ang pagpatay, pumunta pa si Oliver sa isang Starbucks at bumili ng triple vanilla latte. Pagkatapos ay bumalik siya sa kanyang apartment, nag-email ng kanyang manifesto sa 34 na tao at in-upload niya sa YouTube ang 7 minutes na video na tinatawag niyang Elliot Rodger's Retribution. Kalaunan, nagmaneho si Roger papuntang Alpha Phi Sorority House, ngunit nabigo siyang makapasok. Gayunpaman, napansin niya ang tatlong babae, mga kapwa miyembro ng Delta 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 Sorority na naglalakad sa paligid ng Alpha Phi Sorority House. Makalipas ang ilang minuto, lumapit si Oliver sa kanila sakay ng kanyang sasakyan at pinagbabaril ang mga ito. Sa ginawang pamamaril ng binata, namatay ang 19 years old na si Veronica Elizabeth Weiss at 22 years old na si Catherine Brianne Cooper habang malubhang nasugatan naman ang ikatlong babae. Pagkatapos nun, dumaan naman si Oliver sa isang deli, binaril at napatay niya ang 20 years old na si Christopher Ross Michaels Martinez. Sa pagpapatuloy ng kanyang pag-atake sa Isla Vista, binaril at nasugatan ni Oliver ang ilang pedestrian habang sakay siya ng kanyang sasakyan. Samantalang iba naman ay nasagasaan at sinagasaan mismo ng kanyang sasakyan. Habang nagaganap ang pag-atake, nakatanggap ang ina ni Oliver ng tawag mula sa isa sa mga taong nakatanggap ng email mula kay Oliver. Matapos nun, nakipag-ugnayan ang ina ni Oliver sa kanyang asawa para pumunta sa Isla Vista at habang patungo sa lugar, tumatawag na rin sila ng pulis. Ngunit huli na ang lahat ng kanilang pagsisikap na mapigilan ang anak sapagkat nangyayari na ang karumal-dumal na pagpatay.
Samantala, habang nagaganap ang pagpatay ni Oliver, dumating ang mga pulis at nakipagbarilan ang binata sa mga ito. Nabaril siya sa kanyang balakang ngunit nakatakas din, kaya natigil ang ginagawang pagpatay ni Oliver. Mga bandang 9:35 p.m. sa parehong araw ng May 23, 2014, natagpuan ng mga pulis si Oliver sa loob ng kanyang itim na BMW na wala ng buhay at may tama ng bala sa kanyang ulo. Natukoy nila na ang binata ay nagpakamatay matapos ang pamamaril. Sa loob ng sasakyan, na-recover nila ang tatlong baril, isang kutsilyo, anim na magazine na walang laman at 548 na hindi nagamit ang mga bala. Sa ginawang pag-atake ni Oliver, anim na tao ang kanyang napatay na lahat ay mga estudyante ng University of California, Santa Barbara, kung saan may 14 na katao ang nagtamo ng mga pinsala, ang pito dito ay sa pamamagitan ng pamamaril at ang pito naman ay nasagasaan ng sasakyan ng binata. Ang kaso ni Oliver ay sarado na sapagkat siya ay nagpakamatay. Subalit ang mga pamilya ng mga biktima ay patuloy na nagdadalamhati at nangungulila. Bago po matapos ang video, nais pong batiin sina Pearl Manalang from Antipolo, Rizal, Marquez Marvi from Romania, Jocelyn Hamora, Ivy Ligpitan from Midsayap, North Cotabato, Randy Piano, Leonor Lahoy Lahoy from Tubod, Lanao del Norte, Marilyn Bautista from Kingdom of Saudi Arabia, Loy Valiente, Ganda from California, USA, Said Said from Qatar OFW, Maria Socorro Mejia from Italy, Ofelia P. Ildefonso from Lebanon, Erwin Mariano from NE, Jesse Lubitania, and Brian Leones. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Elliot Oliver Robertson Rodger. Ako po si G. Maraming salamat.